Hi guys, welcome back to another vlog, mga yads. Good morning guys. It's a uh, Wednesday karon, and naami karon sa high pre, high precision dere sa may puente. Yuban nako na ang among akong in-laws. Idriban sila actually ni daddy. Paingon dere because si na, mommy and daddy needed some love tests, especially ni mommy kay magpaibot siya ng And, requirement sa doctor is maklear sa siya. Sa iyahang doktor before siya i -done. So, tua sila. Mana sila blood extraction, guys. Nag-ano na lang sila, urinalysis. And then, after urinalysis, wala na. Ang problema is the results will come in later. to wala yung makapick up. Dili na po yung makapick up kaya mauli na may anang urasa. So, probably mommy will ask na lang my brother-in-law to pick it up for them and then they will need to go to her doctor on i think friday siguro to ask for the med cert. once the med cert is out sabado na siya ibdan sa ngipon sa sabado basin pwede may makauban but magbalik-balik lang sa talisay because sabado man, good guys is awarding nako pero gabi pa noon akong awarding so most probably tanawon lang namo mo kung saan pag manage ani kay maluoy sa kuko nilang mami na yung makadrive pa uh, dili nakadrive si daddy joe guys because he's too old to drive mao nang mamalihog na lang yun sila sa ilang mga anak anyway naman sila mga anak mga apo nga na mga sakyanan kana na lang. So, I'm with Kian. Gidala siya siyang papa. to assist na Jo. Pero after here, ma ma ako lang papamahawon kay Looy. Kay Dugay, maninatog. Kay Gasigi o Minecraft. Gabi. Say hi. I was... I was still there when you were playing. Because you always mentioned that Yes, last night. Oh, Minecraft. Oh, Minecraft. Oh, may na lang ko ng Minecraft, guys. <laughs> Pero okay, ba, sa pagdua. Ang ako makita, puro numbers. I don't know how Kian plays that game. And, bakasyon naman ni Kian. Wala na siya klase for now. So, happy ko. Nga Pahuway na dyan. Makapahuway siya for now. For the next two months. Because June na ilang regular na ilang klase by June. And I'm just wearing ng Bernas polo shirt. t shirt di yeah. ay. And I'm liking it. Ganahan po si Mami Ani guys. Kay mura pa dyo kunong. Mura di daan. Hmm? So gikan pa ko sa office guys. Actually like 7 o'clock man akong out. Nagbiyahe ko. Sakay kong bus. Paingundere. Para magsakay. Musakay na lang ko nilang daddy pa okay, da Dapat normally nga akong sakyan is talisay man. But since naa silang mami dire, mao nang dire na lang ko nanukad. Pero more logs or more logs, gutom na ko guys. Tom go, Tom Jones na ako. Gusto kong kumain ng kuan. Andiyan na si Mami sandali lang. Ayun na sila guys. Ayun si Daddy Joe, Mommy and Daddy. So, mana sila o pangihi. So, ilan ang gisubmit ang ilang urinalysis dito. Now, ang problem is, karong alas dosi mo gawas ang result sa so, may makaarihan ni Derek. Sa point, ko ano lang, kapitol. Oh, kapitol. Mas lama yung uh, layo na ka. Man, man, man. Oh, banawa na lang. Oh. Sige, mga kaw na kuno mga <laughs> guys, mga aunts. Guys, ni Agi sa nila sa paborito ni Mami, yung soke ni Mami, yung na. Malit ni guys kayo. Kulang na may sa balay. Kala, uh, daddy siya nabili. And Mami Wala mo ba? Um, after here, guys, ato nga mo silang mami, magulit okay, okay, na lang. The maho de digikan guys sa makdok. Okay. Monang busong na pa. Busong ako matug after. Okay. And off we go home na guys. It's already 10 o'clock, almost 10, pala. So. kakauwi kami mga around 11, siguro 1 hour and a half drive, 11.30. Tamang-tama, at least patutulog na lang ako. Kasi, uh, at least ba, napag, ano namin, napag-drive ba namin si Mami and Daddy jo? Sa mga errands nila, especially pagkuha ng lab desk nila. Kasi kailangan yun guys sa kanilang health. And so, baka I'll end na my vlog. Konti lang po mga clips ko, guys. Basta meron lang talaga akong ma-vlog sa inyo. Hindi na nga ako nag-vlog kanina nung nagpunta ko ng MacDo. Kasi wala na naman. Kumain lang naman kami. And ito yung outfit natin, guys. Thank you so much again, Amber, na for all of these clothes that I got from you. So, I'll end na my vlog, guys. Okay. Pagkatubo well, na po, guys. i will see you guys again on my next vlog people please like please subscribe to my channel la castellano vlogs in a dahil parate that he loves diana